Nakita ng bata ang kanyang ina na nakasuot ng uniforme. At naging kaklase niya. Isa pa, mas maganda ang kanyang ina kaysa sa beauty queen. Nagalit ito sa beauty queen. Inay, inay. Mainit pa ang pagkain ko. Tikman mo. Anong nangyari? Bakit ganito ang ginawa ni Shenjian? Shenjian, hindi ko maintindihan. Hinahabol mo si Zer, di ba? Ano ang relasyon ninyong dalawa? Ako ay isang transfer student. Ako si Shenyi. Ang relasyon ko kay Shenjian. Magkaibigan kami simula pagkabata. Lumaki kami na magkasama. Pareho kaming natutulog na magkasama. Alam ko kung nasaan ang peklat sa puwit niya. Alam ko na kung nasaan iyon. Bilang ina, syempre alam ko. Pero hindi nila alam. Ano bang sinasabi mo? Sasabihin ko sa inyo. A- ako ang kaibigan niya mula pagkabata. Babae noong siya ay twenty anyos. Iniligtas niya ang anak pero naaksidente. Nang magising siya, labing walong taon na ang lumipas. Dahil sa mahabang pagkakakoma, bumaba ang kakayahan. Walang pagbabago sa kanyang anyo. Magandang nakatatandang kapatid. Maaari bang idagdag sa WeChat? Itong batang ito. Hindi ka pa nga sapat ang buhok. Huwag kang tularan ng mga matatanda. Sa edad ko, maaari na kitang maging ina. Anong sinasabi mo? Pero ang mukha ko, mukhang twenty-four anyos. Sobrang ganda ko. Salamat ha. Itong batang si Shenjian. Ngayon labing walo na siya. Sigurado akong nasa kolehiyo na siya. Itong tapat na tao. Ikaw na sa ikasyam na putsyam na pagkakataon na nagdeklara ng pag-ibig sa prinsesa. Magsimula na kayong mano- magsimula na kayong manood. Pumunta ka at panoorin itong tapat na tao. Ngunit hindi siya inaasahan na ang payaso na iyon ay ang kanyang anak na lalaki. Ang batang ito ay sobrang kawili-wili. Nakakostyum pa siya bilang payaso para magpahayag ng pag-ibig. Hindi ba't parang isang payaso? Shenjian, ang ating Zer ay is beauty queen. Nakatira siya sa isang malaking villa sa Siwang. Gusto mo bang makipag-date kay Zer? Karapat dapat ka ba? Kaya mo bang makuha ang Siwang? May bahay din ako doon. Hindi ito mura, pero hindi mo alam. Ang anak ng reyna ng ganda sa bahay na iyon. Ang reyna ng ganda na nagpapanggap na mayaman. Tumanggi siya agad. Pasensya na, Shenjian. Sa ngayon ayaw kong makipag-date. Sandali lang. Anong tinawag ng babae na iyon? Yung payaso na iyon ay Shenjian. Parang pangalan ng anak ko iyon, ah.
O Diyos, o Diyos, ang kawawang clown na ito ay anak ko pala. Sobrang hindi makatarungan nila, yung tao na gusto ng anak ko. Ang ugali ay napakasama. Yung bully na gusto ng reyna. Balak niyang saktan si Shenjian. Ang babae ay tumulong na iligtas ang anak. Sinasabi mo bang gagalawin siya? Sino ang magandang babaeng ito? Sino ka ba? Sinasabi mo bang makikialam ka dito? Mag-ingat ka, baka patayin kita. Kaya mo bang saktan si Chen? Kung mga api ka sa anak ko, patayin kita. Sa hinaharap, hindi ka makakabuo ng anak. Magiging katulad ka ng tungkod na ito. Hintayin mo lang ako. Huwag na huwag mo akong makita muli. Tara na, Zer, Ber, bilisan natin. Mabilis, mabilis, Zer, Zer. Shenjian, ayos ka lang ba? Masakit ba? Dadaling kita sa ospital. Sino ka? Ako ang nanay mo. Nandito na ako sa'yo. Ikaw ang nanay ko. Mahal kong anak, namiss kita, ang sakit ng ulo ko. Halika na, yakapin mo ako. Hoy, Shenjian, naalala mo noong tatlong taong gulang ka. Nahawakan ng lobster ang puwet mo. May peklat ka pa nga hanggang ngayon. Paano niya nalaman yon? Naalala mo noong apat na taong gulang ka. Ang unang regalo ng kaarawan na ibinigay mo sa akin ay isang pulseris na gawa sa damo. Ang mga lihim na ito ay alam lamang namin ng nanay. Hindi ba't siya talaga ang nanay ko? Bawasan ang mga bituin na may limang talem. Mayroon din, mayroon din akong isa sa kamay ko. Tingnan mo. Ikaw ba talaga ang nanay ko? Hindi ito maaring gawing pekeng. Aking mahal, bilisan mo at halikan mo ako. Nako, nako, nasa labas tayo. Anong baitang kayo? Romantiko sa pampublikong lugar. Sinira ang imahe ng paaralan. Bawas sampung puntos. Mabilis, tumakbo na. Saan tayo pupunta? Hindi. Uuwi lang tayo. Alam ng mga babae kapag nasa bahay na. Pinahiram ng anak ang bahay sa beauty queen. Para mapasaya siya, walang limitasyon ang itim na card. Ito ba ay hindi ang bahay ko? Malaking vilya sa siwang.
Magsalita ka na. Kapag nagdaos ng kaarawan ang reyna ng ganda, magpapahayag siya ng pag-ibig sa iba. Tumingin ang mga babae sa mga lalaki. Walang pambayad sa renta. Ngunit ang mga babae ay may pangunahing card. Ang hawak ko ay pangunahing card. Ang card na ibinigay mo sa magandang dilag ay pangalawang card lamang. Nasa kamay ko ito. Hindi na tayo kailangang mag-alala. Tara na, sasama kita pa uwi. Huwag kang masyadong magulat. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang buhay ng mayayamang pamilya. Maligayang pagdating, maligayang pagdating. Nandito na ang may-ari at ang batang ginoo. Mama, mama, ito na ba ang ating bahay? Sobrang mayaman ng ama ng batang ito. Noong panahong iyon, akala nila ay patay na ang mga babae. Nagsimula ng gumastos ang mga babae gamit ang black card. Agad na nagpunta ang assistant para ipaalam sa kanya. Anong sinabi mo? Kailangan mong tingnan agad. Ano man ang mangyari, kailangan mong mahanap ang may-ari ng card. Alam ko na. Shenyi, oh Shenyi, hindi ba't ikaw ay talagang hindi pa patay? Ikaw ay bumalik. Si Shenjian ay patuloy na tinuturing na isang gago. Nais ng babae na tulungan ang kanyang anak upang maibalik ang kanyang dangal. Napakaganda ng babaeng iyon. Ang taong tumulong kay Shenjian. Siya ba iyon? Akala ko lang na nag-aaral siya sa parehong paaralan. Mas maganda pa siya kay Zer. Talagang hinahangaan ko ang titulong pinakamagandang estudyante ni Zer. Hindi na niya kayang panatilihin iyon. Anong pakialam kung maganda siya? Hindi siya makakapantay kay Zer. Mama, mama. May pa ang bento ko. Subukan mo. Anong nangyayari? Para ba ito sa kanya? Shenjian, hindi ko maintindihan. Nanliligaw ka kay Zer, di ba? Anong relasyon ninyo? Ako ay estudyanteng lumipat ng paaralan. Magkaibigan kami mula pagkabata. Sama-sama kaming lumaki. Pareho kaming natutulog na magkasama araw-araw. Alam ko kung nasaan ang nunal niya sa puwit. Walang dahilan para itago ito. Nakikita mo ba? Tama ba?
Anong sinasabi mo? Sabihin ko sa inyo ha. Ako ang kaibigan niya mula pagkabata. Walang mabuti kay Shenjian. Siya ay parehong tanga at mahirap. Hindi siya maaaring magkaroon ng magandang kaibigan tulad nito. Hindi ako naniniwala sa, sinas sa sinasabi mo. Sa tingin ko sila ay magkasintahan. Shenjian, hindi ko maintindihan. Bakit mo ako ginanito? Zer, nagkakamali ka. Nanay, nanay, pakisabihin mo na. Hoy Zer, makinig ka. Nagpapanggap kang inosente. Sino ang gusto mong ipakita ito? Habang ginagamit mo si Shenjian, nakikilala ka na ng maraming tao. Malabo at hindi malinaw. Wala akong nakitang katulad mo. Ninanais ko. Huwag kang magsalita ng kalokohan. Si Zer ay hindi ganun. Ginagamit ka lang at pinapagtanggol mo siya. Seryoso ang sitwasyon. Hey, kaibigan Shenyi, anong mga kababawan ang sinasabi mo? Wala akong anumang bagay kay Shenjian. Magkaibigan lang kami. Kaya't mga kaibigan lang pala kayo. Talagang nagulat ako. Parang nag-aawa ka na naman. Sino ang gusto mong ipakita ito? May sasabihin ako sa'yo. Itigil mo na ang kalokohan na yan. Gamitin mo yan sa iba. Hoy Shenjian, nakatayo ka lang at pinapayagan siyang mangbuli sa akin. Mama, tama na. Huwag ka nang magsalita. Si Shenjian ang nanliligaw sa akin. Kahit na ayaw ko. Hindi ako susuko. Kaibigan kong si Shenjian. Gusto kong pag-usapan ito. Bukas ng gabi sa hotel na Haiching. Magdiriwang ako ng kaarawan. Makakasama ka ba? Hotel na Haiching. Iyan ang ari-arian ko. Mahal ang hotel na iyon. Kung magstay ka ng isang gabi, magkakaroon ka ng gastos na daan-daang libong dolyar. Yung may-ari ng bahay na nagpapanggap na mayaman tulad mo. Kaya mo bang bayaran ang halaga? Buti na lang at may black card ako ng Shenjian. May laman itong dalawang milyong dolyar. Hey kaibigan Shenyi, may malibang pagkaintindi ka. Mayroon akong walang limitasyong black card. Isang birthday party. Para sa, sa akin. Hindi ito malaking usapin. Kaunting pera lang naman ito. Walang problema si Zer. Nagsasalita ka ng kalokohan. Ang ating reyna na si Zer. Siya ang mayamang may-ari ng bahay. Kahit na mainggit ka, walang silbi yan. Shenjian, kung makakapunta ka. Sinasabi ko sa iyo, ang pagkakataon na sumayaw sa simula ng party. Ito ay para sa iyo. Sinasabi mo ba talaga? Kailangan ko lang magtaas ng kamay. Itong tanga si Shenjian. Agad siyang tatakbo papunta sa akin. Napakatanga ni Shenjian. Ginagamit siya ni Zer na parang aso. Kailangan bang mabangga sa pader para maintindihan? Kailangan kong ay paranas sa kanya ang sakit. Kumuha siya ng aral. Hoy, kaibigan si Shenyi. Maaari ka ring pumunta. Ang ganda nito. Kaya't ako at si Shenjian. Pupunta kami ng sabay.
Ito, oh, ito. Hindi ito kailangan. Ipack mo na lang yan. Kunin mo ayon sa sukat niya. Sige, alam ko na. Nanay, nanay, itong mga damit, parang medyo marami, hindi ba? Marami. Anong marami? Ikaw ang anak ni Shenyi. Huwag mo akong ipahiya. Bigyan kita ng isang oras. Gusto kong magbago siya ng lubusan. Hindi pera ang problema. Mayroon akong walang limitasyong black card. Ginoong Shen, huwag kang mag-alala. Gagawin naming masaya ka. Ginoong Shen, sumama ka sa amin. Susukitin ka namin. Nanay, oh nanay. Mahal na anak, tinitiyak ko sa iyo. Sa kaarawan bukas ng gabi, magiging kahanga-hanga ka. Lahat ay mamamangha. Oy, Manager Zhang. Ako ito, Shenyi. Bukas pupunta ako sa Hotel Haiqing. Doon ay may isang kaarawan. Gusto kong itaas ang presyo. Kaarawan two point five milyong dolyar. Pinaka-espesyal na salo-salo. Sige, M S Shen. Kaya ang kaarawan bukas ng gabi. Libre ka namin. Hindi mo kailangan ng libre. May secondary card siya. Hayaan mong gamitin niya iyon para magbayad. Sige, alam ko na. Hoy, swear, swear. Yung pera sa secondary card na iyon. Nagkakahalaga ito ng two dollars milyon. Gusto ko ring makita ang kaarawan ng kaibigan mo bukas ng gabi. Paano mo ito sosolusyonan? Oy, Zer. Kung talagang darating si Shen Jian. Sasayaw ka ba kasama siya sa simula? Wala siyang pera, wala rin siyang ganda. Isa lang siyang katulong. Nakakaawa. Wow, ito ay isang mamahaling sasakyan. Ang plaka ng sasakyan ay sobrang ganda. Zer, ang iyong alindog ay talagang malaki. Ang mga batang mayayaman na ito, siguradong nandito dahil sa iyo. Talagang siya ang mayamang binata. Ang sasakyan na ito sigurado ay napakamahal. Zer, maligayang kaarawan sa iyo. Ngayon, napakaganda mo talaga. Salamat sa iyo. Gusto kong hilingin sa iyo na sumayaw. Maaari ba kitang imbitahan? Siyempre. Si Chen at si Zer ay talagang bagay na bagay. Hindi katulad ng pangit na si Shen Jian. Gusto niyang ligawan si Zer. Sobra na ang pangarap, pangarap niya. Nasaan na si Shen Jian? Baka hindi siya makapagpagsapalaran.
Diyos ko, hindi ako nagkakamali, di ba? Sobrang grand ng ganito. Sa buong Jiangcheng na ito, si Director Fu lang ang may ganitong karisma. Tama ba? Dumalo ba si Director Fu sa birthday party? Hindi lang siya gwapo. Mayaman din siya. Sino ba ang sikat na ito? Paano mangyayari yon? Paano mangyayari yon? Siya ba talaga si Shen Jian? Hindi posible. Santo Diyos. Nagbago siya sa isang gabi lang. Akala ko hindi siya ganito kaganda. Tingnan mo ang suot niyang damit. Pinakabagong modelo ngayong season. Ito ay diamond suit. Isang set lang ang mayroon sa buong mundo. Milyong dolyar ang halaga niyan. Ito ba ay Rolls-Royce Phantom? Hindi bababa sa sampung milyong dolyar ang halaga. Para sa akin, si Shen Jian ba ay anak ng mayaman? Hindi makapaniwala, may nakatagong yaman si Shen Jian. Hindi niya sinabi sa akin. Siya ang Shen Yi. Sobrang ganda niya, para siyang isang bituin. Napaka-espesyal ng kanyang karisma. Zer kumpara sa kanya, talagang hindi maihahambing.